Stephen Curry umiscore ng 34 points para buhatin ang kanyang koponan na Golden State Warriors at makamit ang kanilang NBA Championships. Halina't ating pag-usapan, mga igsoon ko sa basketball. Bago ang lahat, paki-subscribe naman po at paki-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest video. Stephen Curry umiscore ng 34 points at naging Finals MVP pa nang talunin nila ang Boston Celtics sa Game 6 ng kanilang Best of 7 series sa NBA. At para sa Big 3 ng Golden State Warriors na sila Draymond Green, Stephen Curry at Klay Thompson, ito ang kanilang pang-apat na championship sa NBA. Sa paglipat nga ni Kevin Durant noong 2019 sa Brooklyn Nets, marami ngayon ang nagdududa, lalo-lalo na sa Golden State Warriors, na hindi na ito makapag-championship nang dahil sa pag-alis ni Kevin Durant na isa sa mga inasahan ng koponan. Dagdag pa nito ang pagka-injured ni Klay Thompson ng 2.5 years bago makabalik sa NBA. Huling nakapasok ang Golden State Warriors noong 2019 kung saan nakapaglaro pa itong si Kevin Durant at si Klay Thompson. Ngunit nung na-injured si Kevin Durant sa kanyang Achilles at si Klay Thompson naman ang kanyang ACL, ay tinalo sila ng Toronto Raptors sa Game 6. Nang dahil sa pagkatalo ng Golden State Warriors sa Toronto Raptors noong 2019, ay siya namang pag-alis ni Kevin Durant para lumipat sa Brooklyn Nets. At dito na nga nagtapos ang dynasty ng Golden State Warriors era. Simula nga noong 2020 at 2021 season ay halos hindi makapasok ang team na ito sa playoffs. At ito ang ginamit ng Warriors para mag-retool ng mga players kung saan nakuha nila ang dating number 1 pick na si Andrew Wiggins. At kasama na dito ang rising star na si Jordan Poole at ang anak ni Gary Payton Sr. na si Gary Payton III. Sa pagpasok nga ng 2022 NBA season, dito na nagparamdam ang Golden State Warriors kung saan nakapagtapos sila sa regular season ng number 3 seed na may 59 wins at 23 losses.
At sa first round ng NBA playoffs sa Western Conference, tinalo kaagad ng Golden State Warriors ang Denver Nuggets. At sa second round naman ay nakalaban nila ang Memphis Grizzlies. At sa pagdating ng NBA Finals sa Western Conference ay tinalo nila ang Dallas Mavericks. At sa pagdating nga ng NBA Finals kalaban ang Boston Celtics, kayod marino itong si Stephen Curry at dinala ang kanyang team patungo sa championships. At dito napatunayan ni Stephen Curry na hindi lamang si Kevin Durant ang dahilan kung bakit nila nakamit ang NBA champion. Kaya naman naging emotional itong si Stephen Curry sa pagtanggap sa kanyang kauna-unahang Finals MVP. At dito nga pinatunayan ni Stephen Curry ang mga nagdududa sa kanyang team na hindi na sila makapag-championship ulit nang dahil sa pagkawala ng isang superstar na si Kevin Durant. At hanggang dito na lang mga igsoon ko sa basketball. Sana'y nagustuhan niyo po ang aking video. Maraming salamat sa panonood.